Hello mga guys, good afternoon. Ito guys, tanghali na naman. At saka kami ay kakain na. Iniinit ko lang po yung buto ng baka. Yan guys, kay misis naman labong. Pero bigyan natin siya ng sabaw. Ito guys, ininit ko pa kaya medyo matagal-tagalan pa. Ito na guys, titingnan natin kung ano nangyari. Yan mga may guys. Yan, malapit na kumulo mga may guys. Hindi makikita may guys yan, buto ng baka. Mali yung nabili ko may guys, baka pala. Hindi pala ano, baboy. Kaya di ko papakain si misis kasi sobrang daming sibo. Baka siya ay ano, lalong lumala. Pero pag baboy, pakainin ko sana siya ng kakaunti. Yan mga may guys. Dito naman may guys yung labong niya. Ito may guys, diba? Pero masarap naman labong ko may guys yan.
Hindi.
Ha?
Hmm.
Anong hindi? Di ka kakain ito?
Ito na.
Wag na initin?
Oo.
Wag na initin may guys dahil sa sobrang sarap. Uy, si Meow Meow nandiyan na naman.
Mm.
Ito naman mga may guys, yan. Labong po yan mga may guys. Nilagyan ko po yan ng oyster sauce para sobrang sarap.
Hindi. Tam.
Ano? Okay, magbukas tayo ng isang plato kasi okay na.
Ha?
Ready to.